Ayan, naproceed naman po kami sa video number three. Dito pa rin to, ano po. At ito naman po ay, ay ibang location naman po ito, ano. Sa harap po ito ng Mega Market dito sa Pasig City. At alamin po natin dito sa mga maigitin nating uh, tricycle driver kung ano ang kanilang mga saloobin. At bro, pasok!
Ayan po. Nabanggit po ng aking kaibigan na si Las Swerte T V. Ako naman po si Rodel T V. Ano, dito sa aming pangatlong video, same content pa rin po. Kapag ka on time, tama sa oras, ika nga, tama sa panahon. Kung merong babayaran ba, pagpaparehistro ng uh, kanilang prangkisa, o di kaya kung kapag na-late naman, magkano ang kanilang babayaran. Okay bro, diretso na tayo sa video!
Diretso tayo sa video! Ito po ang harap ng Mega Market. At ito naman pong uh, nakikita nyo sa video ay ang mga pardahan po ng tricycle driver. Ano po? Yung mga toda po, ano? At sa kabila po kami galing, ano po, doon sa Shell uh, Gasoline Station. At ito po, loob naman po ito ng Mega Market ay inyong nakikita nyo sa video. At ito na po.
So ito po, mas busy dito ang mga tao, ng mga pasahero. So iba't ibang color din po yan. Ibig sabihin, iba't ibang toda rin po yan.
Ayan na.
Ito na. Bro, ready ka na ba?
At ito po si bro. Yes bro, at si bro, talagang uh, ready ready na si bro.
Sa ating uh, rapido na kayo survey.
Oh, go bro.
Ha?
Hi.
Okay, unahin natin si Kuya.
Ayan, sige.
Ah, ito, ito, ito.
Ah, sige, sige. Ayan si bro, talaga namang uh, Rodel T V. Abay, uh, nag-aangaw din, ano po? Ayan, no.
Sakto lang.
Ah, yung mga sakto dyan. Ayan. Ito yung mga maigiting nating ano, pasahero rito.
Sa aming ano, ano.
Ayan, yan, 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 yan.
Oo. Dito sa aming uh, vlog, ano.
Sir, magandang gabi po.
Ngayon, ito na ang tanong namin. Gaano ba katotoo kapag ka nagparehistro ng prangkisa, ha? On time, tama sa oras, eh wala daw babayaran. Gaano katotoo yun? Totoo ba yun o hindi?
Hindi ko po alam.
Bakit?
Ay, hindi alam.
Kanino, kanino bang motor to?
Operator po yung nagre-rehistro.
Ah, okay. Pero may idea.
Operator niya kasi nagre-rehistro.
Pero may idea ka. May bayad ba o wala?
O ba yun ang rehistro?
Yung prangkisa. O sa on time. Pag na-late daw, dun daw may bayad eh. Doon sa iba namin mga na-interview.
Ay, wala po kami dito, te.
Oh.
Ilan taon kasi nagpapasada?
Oh. Ilan taon ka nagpapasada?
Dalawang taon na. Dito po.
Ay, dalawang taon
Dito,
Pero estudyante
pala.
dito.
ka, estudyante ka, estudyante.
Hindi na po. Matanda na po ako.
Ay, hindi na.
Mukhang bata lang.
Ah. <laughs> Okay, okay.
Okay, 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 sir.
Sige, para mapanood mo yung ano, para mapanood mo yung interview sa'yo, ha?
At nagmamadali si sir eh. Kasi may sakay na siya eh.
Ikaw, sir, matagal ka ng dispatcher.
Dispatcher na, matagal na.
Oh, pero nagda-drive ka din, minsan.
Oo, oh, minsan.
Oo, kasi pag driver daw, great lover. Ta? Bilib ka doon? Ha? Ha?
Ayan.
Okay, ito na. Ito, palagay ko may idea din ito, bro, eh.
Ah, sige bro, pasukan natin.
Oo. Gaano ba katotoo na pag nagparehistro on time ng prangkisa ang isang tricycle driver, sabihin natin yung operator, eh wala daw babayaran. Totoo ba yun?
Hindi, minsan, minsan, eh, may binabayaran ko, may binabayaran.
May binabayaran kahit on time magparehistro. Yun ang pagkakaalam mo.
Alam ko may binabayaran eh.
Ah, hindi ka sure, hindi ka sure.
Ay, hindi, hindi ka sure.
Oo, hindi ako sure.
Oo.
Oo.
Pero yung mga nalilate, yun ang siguradong may babayaran.
Oo, may binabayaran.
Kasi late, penalty yun eh, ano?
Ah, penalty.
Okay, di ba tayo sa ano ba, may alam talaga.
Okay, sir. Uh, hindi pa tayo dun sa talagang ano, may alam talaga.
Sa tayo tricycle driver.
Ito, dito, dito. Sige, sige sir, thank you.
Thank you, sir, ha.
Ay, nabigyan na kita, ano?
Ah, sir, salamat po. Appreciate, appreciate.
Walang galang na. Welcome sa Rodel's T V at okay, mapapanood ka po sa buong mundo ano, sa aming YouTube channel.
At Las Swerte T V naman po, kuya. Magandang hapon po.
Kuya, naisipan namin mag-vlog dito dahil kami ika nga ay naging interesado ano, dahil kayo daw dito sa lahat ng syudad, kapag ka nagparehistro daw kayo ng inyong prangkisa na on time, tama sa oras, tama sa panahon, eh wala daw binabayaran. Totoo ba yan?
Totoo po yun.
Totoo pala bro, talaga.
Oo, totoo.
Oo.
Totoo po yun kasi ito, nare-restro lang nito, wala kami binayaran.
Okay, halimbawa, doon naman po sa mga nalilate. Halimbawa, ang ang uh, uh, ang paso ng prangkisa ay June, nagparehistro ng July, may babayaran yon dahil late.
Hindi ko lang po masyado alam ang detalye pagdating niya sa ganyan.
Sa mga late.
Opo.
Kuya, ilan taon ka na nagda-drive ng tricycle?
Sa ngayon, bago po ako dito, pero dati na akong tricycle.
Ah.
Nagsaka lang ako, tapos bumalik ako dito sa tricycle.
Ah, nagsaka ka. Anong premisa, kuya?
Masbate po.
Ah, okay, Bicolano. Tatlo, tatlo, tatlo ka magtara Bicol. Mga Bicolano kami.
Ayo, ayan.
Para Lucy, masana.
Ah, Uragon man. Uragon man pala si kuya. Totoo man mga kita ng Bicol.
Uragon ka masana.
Bago man po.
Uh, halimbawa, nanonood si Mayor Vico, anong gusto mo iparating? Ano yung wish mo?
Ah, maraming salamat kay Mayor kasi maluwag kami dito sa mga Pasig.
Ayan. Walang problema, kuya.
Ito, kuya.
Ano po ito?
Para mapanood mo yung interview sa'yo, isi-search mo sa YouTube, siya La Suerte T V.
Ah,
Oo.
opo.
Okay?
Okay,
Ah, ah, ah.
Kaya thank you ha.
salamat po.
Kaya kabayan.
Babalos.
Mabalos.
Babalos.
Wala ka na kahilingan kay Mayor? Wala na?
Himat po kamo, himat.
Okay.
Wala ka na kahilingan kay Mayor? Wala ka na kahilingan?
Ah, yun na lang po. Papasalamat po ako na maluwag kami dito sa Pasig.
Ayan. Masaya ka naman.
Salamat po, Mayor. Masaya po, masaya.
Kabayan, masaya ka. Uh, dahil ni Mayor, nanalo si Mayor.
Opo, mana salamat po.
Okay, thank you po, kuya. Ayan, kabayan, ha?
<laughs> Thank you.
Bro, dito na tayo kay Kuya.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, sige, abante mo na, abante, abante, abante.
Ayan, kuya, magandang gabi po.
Si Abante nasa Kongreso ulit.
Maglalamig lang po kami ng kaunting oras, ano po?
Okay, Kuya. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Las Swerte T V naman po, nasa kanan. kanan.
Eto, Kuya, wala nang paligoy-ligoy pa. Diretsahang tanong na. Ano po yung masasabi mo, totoo ba ito o hindi? Kapag ka nagparehistro ang isang tricycle driver ng tama sa panahon na tama sa oras, eh wala daw binabayaran sa Pasig Municipal Government.
Sa ano lang po yun, sa Toro.
Ano, ano yun?
Sa, sa Toro, sa ano, franchise.
Toro?
Sa franchise lang
Ah,
Ah, prangkisa.
yun.
oh, franchise.
Kaya pagdating sa L T O, may bayad.
Oo, may babayaran naman.
Ah, oo.
So sa prangkisa lang yun.
Prangkisa lang, oo.
Walang bayad. Pero halimbawa po, magbabayad kang prangkisa, abutin po na magkano yan?
Mga two hundred fifty lang yun eh.
two hundred fifty pesos.
Mura lang.
Okay.
Kuya, palibasa, sumagot ka na rin lang sa aming mga katanungan, ano. Halimbawa, nanonood si Mayor Vico Sotto, ano yung gusto mo parating? Ano yung wish mo?
Salamat, salamat Mayor.
Anong question mo? Ha?
Maraming salamat sa mga tulong mo sa amin.
Yun lang. Wala kang problema sa inyong uh, samahan, sa TODA?
Oo.
Ito, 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 wala. Dapat lagyan ng bubong ito eh.
Maayos naman.
Ah.
Ito, ito, itong terminal natin.
Ilan taon ka na rito, kuya, namamasada?
Tagal na.
Matagal na rin. Ayan. Pero wala kang kahilingan kay Mayor, ha?
Yun lang, ito lang. Saka yung,
Bubong, bubong daw po.
Masaya ka naman.
saka yung mga kalsada namin, sira.
Masaya ka naman. Nanalo muli si B Mayor Vico.
Oo naman, masaya, masaya.
Ah. Pero binuto mo si Sara, di ba?
Hindi, si Mayor Vico.
<laughs> Joke lang, kuya. Masaya.
<laughs> Okay, ah, para mapanood yung video natin, ha.
Sige po.
Okay. Okay.
Okay, dito tayo naman.
Ayan.
Salamat po, kuya.
YouTube po, YouTube.
Salamat po sa time.
Kuya, thank you, thank you.
Ah.
Kuya, huwag kalimutan, La Suerte T V. Yan kasi Rodel's T V.
Ayan, kuya.
Okay, dito tayo kay Kuya.
Di ba? Ayan, kuya naman.
Okay. Ha? Ayaw mo?
Ayaw ni kuya.
Ay, okay lang, interviewin ka namin.
O, ayan.
Okay, ito, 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 Kuya. Ito, bro.
Ayan, ayan. Basta.
Ilang taon na nagpapasada?
Ano pa lang po? Tatlong taon.
Tatlong taon, pero ikaw yung estudyante pa, nag-aaral o ano?
Tapos na po sa senior high school.
Senior high school, ayaw mo na mag-college.
Hindi ko pa po alam sa hirap ng buhay.
Hindi mo ba alam? Sa private, ang daming mag-apply ka kay Vico. Di ba yan ay maraming scholar yan?
Opo.
Okay, wag na, wala nang paligoy-ligo pa. Diretso na kami sa aming tanong, ano, gaano ba katotoo pag nagparehistro ng prangkisa, eh wala daw talagang babayaran, lalo na pag on time.
Sabi po ng iba is pag on time daw po, wala na daw pong bayad.
Oo. Bayad, oo. Pero pag na-late, may bayad o wala?
Meron na daw po ata eh.
Meron na. So hindi kasi hindi ka sure.
Ah, di ka sure.
Hindi po.
Pero at least meron kang idea.
Opo.
O ngayon, ito na lang bro, tanungin mo na.
Ah, pero sir, sa edad mong ano, ilang taon ka na nag-drive? Tatlo. Kaya pamilya na.
Wala pa po.
Ah,
Wala pa.
Bata pa po ako.
wala pa. Ano no? Kung sakasakali meron ko sa kay Mayor, anong nire-request mo ngayon?
Ah, bata pa yan. Oo.
Nanonood siya.
Nire-request ko lang po kay Mayor yung ano, yung mga daanan po dito. Lalo po sa bandang Akasya po sa amin dahil po lubak-lubak. Eh, nice po namin mga driver na mapatag yung daanan namin. So para hindi na rin po problema sa ibang pasero na laging natatagtag.
Ayan.
Sa mga daanan po kasi marami na po kasi mga lubak, mga
Ayun, oo. Oo.
Pero sa traffic, wala naman.
manhole na hindi wala naman.
Wala naman yung traffic. Okay, pero ingat-ingat din sa pagpapasada, no? Baka ikaw ay ikaw ay kaskasero.
Hindi po.
Okay.
Dahil may inaangkas po tayo pasero, dapat po lagi po tayo.
Ayan.
Ayun, yun ang talagang yan.
Protect, oh.
Yan ang ikaw ang dapat tularan para mapanood yung video natin, ha.
Yan ang
Sige po, sir.
So ikaw wala kang nakatikit yan, bro? Wala.
wala eh.
Oh. Okay, La Suerte T V.
Teka sir ha.
Ako si Rodel's T V. Kawang Cowboy Vlogs. Okay?
Sige po. Papanoodin ko.
Sir, okay. Final question, ayaw.
Daig daw ang daig daw ang matuloy ng magaling.
Wala po ako po. Apo. Tama po yun.
Ah, di ba? Oo.
Okay. Sige, sir, thank you.
Oh, yun. Kahit anong tuloy nila, basta magaling ka, wala pa rin panalo yan.
Opo. Thank you po.
Okay, teka sir.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan, ito po. At nakaka...
Si Kuya, nat natanong na ba si Kuya? Hindi pa.
Ah, natanong natin yan.
Ah.
Ah, ito si Kuya, di pa.
Hindi, hindi, hindi.
Kuya lang.
Pasahero, pasahero.
Ayos. Sa nakapura naman tayo. Ayan, dito tayo dito.
Ah, dito baka sakali na pagbibigyan tayo rito. Kuya!
May nahulog po yata ang gasolina.
Eh, na-interview na sa loob.
Ay, si Kuya, taga ron yan!
Kuya,
Andiyan si Kuya.
Nandun, ah, sa loob kami, hindi
Ayan, ayan.
na-interview ka na ba doon?
Oo.
Sa'yo yata ito eh.
eh, sa ano yan?
Ayan.
Ito, ito. Ay, nasipa na.
Ayan. Wala na.
Si Kuya, na-interview natin doon.
Hindi pa, hindi pa yan. Ito si Kuya.
Diretso, diretso.
Diretso lang daw sila eh. Ito po yung mga diretsong sumasakay.
Kuya,
Ito, ito bro, ito bro. Baka sakasakaling mapagbigyan tayo nito. Ay, diretso lang pala eh.
dito na lang.
Ano tayo?
Doon tayo sa kabila.
Oo, oh, medyo busy rito eh. Kailangan diretso lang talaga.
Ano po mga kaibigan?
Ah, dito tayo bro, sa kabila dito.
Kuya, okay lang bang interview?
Para sa kapakanan nyo rin to kuya ang ginagawa namin.
Okay lang po. Uh, okay kuya, ito.
Para magbigay ng uh, konting kiliti.
Kaya baba mo para makita yung ano. Kuya, ito, mawalang galang na. Ako si Rodel's T V.
At sulit naman po kuya, magandang hapon po ano.
Okay, welcome po sa Kawawang Cowboy Vlogs, ano? Kaya ganito po yung attire namin.
Ayan.
Ngayon kuya, ito na, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Okay? Gaano ba katotoo na kapag ka nag-renew ng prangkisa ang isang tricycle driver dito sa Pasig City, ay wala daw binabayaran pagka on time? Totoo ba yun?
Hindi pa namin nasubukan eh.
Nakapag-renew ka na ba? Hindi pa. Kailan mag-i-expire itong prangkisa mo?
Ay, hindi pa.
Matagal-tagal pa.
Matagal-tagal pa. Oo. Oh. Oh, pero yun na nabalitaan namin, kaya nag-vlog kami dito ngayon. Ngayon, sige bro, tanungin mo na.
Ilang taon ka na namamasada kuya rito?
Mga mga apat na taon.
Apat na taon.
Apat taon?
Okay.
Ayan.
So, wala naman naging problema, kuya.
Wala ka naman kahilingan kay Mayor kung sakasakaling makakapanood itong video na to, kung sa samahan nyo rito.
Ano yung gusto mong iparating? Ano yung wish mo? Kay Mayor Vico.
Wala namang problema rito.
Sige, sabihin mo, na, nanonood ng vlog namin yan eh.
Kasi doon, maraming kahilingan doon sa loob doon eh, kabila. Ay.
Ano nga po, na totoo yung sabi sa akin na libreng renew na ano, prangkisa.
Na ano? Opo, marami na pong nagsabi, marami kami na interview. Libre. Basta on time ha. Ngayon pag na-late ka, may babayaran ka. Pero hindi naman kalakihan. Okay, kuya. Wala ka nang gustong idagdag?
Wala na po.
Wala na.
Salamat po sir ha.
Okay.
Ayan.
Kuya, ito. YouTube channel, ano? I...
Ayan, ayan, ayan.
Oo. Kuya, thank you, thank you.
Ay, ay, si Ma'am Ganda, tanongin mo na rin yan. Baka matanong pa ng iba yan.
Parang na-interview natin dito sa kabila.
Sino?
Ito si Kuya.
Oo, na, na, eh, pero... Oh, kabila naman, hindi tayo. Ay, hindi pa, hindi pa. Hindi, pasahero yan bro eh.
Hindi si Kuya.
Pasahero yan.
Presidente ng tunay, ano?
Asan?
Yan, yan. Yan, o.
Ah, tinuha.
Ay, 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 ay. Ito bro, makapalaban tayo rito. Presidente.
Kuya, okay lang interview. May nagturo sa iyo eh.
Sir President, magandang gabi po.
Kahit i-abante ko lang ito, salita lang.
Ah, sige, pa, pa, eh, iabante, iabante.
Ayan, ito medyo magandang galing tong uh, ito po isang presidente rito ng isa sa mga TODA, ano po.
Kaya lang, may harang kuya, o hinarangan, oh.
Ayan. At uh, medyo puposition muna si Kuya rito. Ayan.
Yun.
Ayan na, si Mister President.
Okay, kuya. Walang galang na, pasensya na. Kunting istorbo lamang ito. Okay. Ako si Kuya Rodel Mo and welcome sa Rodel's T V.
Ah, magandang gabi po. Gabi na po, Sir President, ha. <laughs>
Boss, uh, boss, magandang gabi rin.
Okay, ito po. Hindi na po kami magpapaligoy-ligoy pa, no?
Yes po.
Pagdating po doon sa pagpaparehistro ng prangkisa, basta on time. Ibig sabihin, tama sa oras, tama sa panahon. Eh, wala daw po binabayaran. Gano'n po ba katotoo ito?
Uh, yes, ah, uh, totoo po yun. Uh, dahil sa pinangako ng aming uh, magiting na mayor, si Mayor Vico Sotto, ay lahat ng mga toda, uh, delivery po ng prangkesa.
No. Oo. Oo.
Ibig sabihin, wala kaming babayaran na prangkesa.
Oo.
Halimbawa, mag-renew kami, wala kaming babayaran.
Oo. Oo. Pero pagka ano daw, sir, pagka medyo nalitaw, alam mo, ang paso ng prangkisa ay June, tapos nagparehistro ng uh, July, meron daw po bang binabayaran yun? Wala.
Uh, actually, wala po, wala rin po. Uh, yun lang kasi kailangan talaga uh, pag lalagpas ka ng isang taon, hindi ka makapag-renew, yun ay magkakaroon ka na ng penalty. Kailangan talaga dun sa kailangan dun sa franchise, updated siya.
Ah, isang taon pala po. Oo. Oo.
Uh, pero kung pag isang buwan lang naman ng buwan, pwede po, wala po.
Isang buwan, wala pa yun. Oo. Dalawang buwan, tatlong buwan, wala pa yun.
Opo.
Oo.
Kuya, tatanong ko lang, bilang presidente ng uh, TODA, magkano naman po ang uh, bayad ng mga membro nyo sa kada buwan?
Lang, yes po. Bayad. Ano po yung bayad?
Yung, yung, ibig sabihin, yung ika nga ay parang pundo ninyo, wala-wala kayong ganun.
Yung sa ano, pondo, wala kayong ano, sa president?
Oo.
Ah, ibig sabihin yung butaw.
Oh, botaw,
Oh, butaw, butaw.
Oo.
yan, botaw.
Oo.
Ah, ito sa amin, ang uh, butaw namin dito para sa para sa uh, lahat ng lumalabas, lumalabas ka, uh, obligado ka magbigay ng thirty pesos lang naman uh, para sa kuwan ko.
Ah, thirty pesos.
Ano na pangangailangan ng toda, doon
Araw-araw po.
Oo.
natin, uh, opo, uh, kinukuha natin doon yung panggastos.
Araw-araw po ba yun o isang buwan thirty?
Hmm.
Diba? Kasi kami dito, meron kaming, yes po, kami dito buwan-buwan nagbabayad kami ng terminal namin doon sa C I
If in case of emergency.
Ah, oo nga po, opo.
C.
Oo, dun sa private.
Ay, siguro nakapunta kayo doon kanina.
Oo, oo, nandun kami kanina, dun sa private.
Uh, nagbabayad kami doon buwan-buwan ng uh, Uh, terminal fee namin doon.
Oo. Oo.
Uh, kaya may buto kami dito. Uh, bawat isang unit, bawal lalabas yung unit mo, thirty ang butaw.
Oo.
Pero sa mga senior naman namin, ang namin, pabuto namin twenty-five pesos, ganyan.
Oo.
Bilang senior na rin, so dinidiscount na namin.
Abante bro. Oo.
Ilan taon ka na kuyang president ng uh, TODA?
Ah, uh, actually, bago lang po ako. Ah, uh, pangalawang kwanto lang to kasi nung,
Term.
Termino.
Oo.
oh, itong uh, nanalo ko nung nakarang election last year, twenty twenty-four.
Pangalawang termino na.
Ah, so after nung isang taon, lumaban ulit yung nakalaban ko.
Oo.
So, <clears throat> itong bago lang siguro, itong last month lang, itong month pa lang kami nag-election.
Oo.
So, nanalo uli ako. Uh, nagtiwala pa rin sa akin yung mga miyembro at
Sir, congrats sir ha. Okay sir.
Salamat, sir.
suporta nila.
Ito sir, oh, isang napaka-importanteng tanong.
Uh,
Halimbawa, nanonood ang iyong buting mayor, si Mayor Vico Sotto. Ano yung gusto mo iparating?
yes po.
Ano yung iyong wish? Ano yung iyong kahilingan?
Ah, uh, unang-una, uh, sa kay Mayor Vico, uh, napaka, yung, ano, sobrang pasasalamat ng buong toda ng Pasig.
Kung may problema kayo dyan.
Nang dahil sa kanya, uh, naging uh, maayos yung mga uh, samahan ng toda.
Oo. Oo.
Dahil sa kanya, kumbaga, uh, simula nung siya nang umupo, dati kasi mga daan dyan medyo malubak-lubak. Ngayon, so far nang siya nang naging mayor, uh, oh,
Little by little, paunti-unti, ano?
Oo.
okay na yung daloy ng kuwan namin dyan. Wala na kaming iniwan sa mga lubak-lubak. Kumbaga, <clears throat> tuloy-tuloy na yung aming biyahe. Uh, maayos naman na kung may mga problema naman, madali naman napapag-usapan. Kasi yung mga toro, nandiyan naman nag-aalala sa amin bilang silang tagapamahala sa mga tricycle dito sa Pasig.
Oo.
So lagi naman sila nandyan para <clears throat> alalayan lahat ng toda. Yung mga problema, madali naman naayos.
Ah, okay. Sige, sir. Bro, may hapahabol ka pa ba?
So wala kayong kuyang problema na i-request kay Mayor kung sakasakali may request kayo?
Ah, ito lang siguro kung sakali, kasi itong dito, uh, medyo mainit dito pag uh, araw.
Tanghaling tapat. Oo, oo, oo.
Itong dito sa market lang.
So, anong gusto mo? Lagyan ng bubong.
Siguro kung uh, hindi naman masamahin ng ating mahal na mayor, <laughs> uh, ayaw ko lang kung pwede lagyan ng bubong to kasi mainit lang.
Ay kung sabihin ni Mayor, lahat naman ng tricycle merong bubong, ah. Ito.
Kaya nga, actually yun. Pero pag uh, diba yung pasero kasi animang dito, pag kulang pa, siyempre naghihintay.
Oo. Oo.
So yung nandito sa pasero, pag sobrang tag-init, uh, yun lang siguro ang uh, aming uh, kahilingan.
Ah, tama. Ayan po, Mayor, ano, simpleng kahilingan po yan, oo. Oo.
Kung okay lang naman sa...
Pag ba presidente ng TODA, kuya, may obligasyon din sa mga miyembro?
Uh, yes po, meron po.
Ba, may obligasyon din?
Oh, napakalaki po ng obligasyon ng uh, presidente bilang Uh, todo ng presidente.
For example,
Oo.
Uh, kasi uh, ang mga reklamo, mga uh, hindi natin maiwasan, uh, mayroong mga reklamo.
Ah, ikaw ang harap.
So, yun. Actually, ang unang-unang hinahanap yun, presidente.
Oo.
Kaya, yung mga, meron kami mga special meeting, opo.
So pagka may mga ganyang kaso, up- updated ka naman, nandiyan ka kagad.
Opo, kaya,
Pinag-aayos mo kagad.
Mahirap din pala.
opo, kaya ako lagi bumibiyahe para masamaan ko sila.
Mahirap din pala, no?
Opo. Uh, kahit gabi na, bumibiyahe ko para kahit pa paano, masamaan ko sila. Ibig sabihin, matutukan ko sila.
Oo.
Mga konting problema lang, nandiyan yung presidente, ma- ma- mabilis naman maayos.
Okay, sir. Okay, Pres.
Ah, sir, ah, Sir President, salamat po.
Thank you very much sa ano ha.
Sir President, ha?
Sige po, God bless din po sa inyong dalawa.
Thank you po. Ayan po, isa sa mga presidente ng TODA rito.
Sir, eh, iyan pong ano, para mapanood mo yung video natin, ano?
Ang aming nakapanayam ay ating um, butihing presidente ng TODA.
Opo. Sige po. Okay, thank you. La Suerte T V po, La Suerte T V.
Ano kaya ang presidente pangalan, no? Sir?
Ah, uh, B S P po. B S P Abdullah.
Ayan. Ayan po, ayan si Sir Abdullah.
Okay. Uh,
Ayan po ang presidente ng TODA.
Muslim, sir.
yes po.
Thank you po, sir.
Salam alaikum, sir. Salam alaikum.
Assalamualaikum po.
Salamat.
<laughs> Thank you po, thank you po.
God bless po sa inyong dalawa.
Ayan, ha? At ito po, ay alis na si Sir President na aming nakapanayam uh, dito sa TODA. Ayan. At uh, ito po, ay, ang dami ng tricycle bro ah.
Hindi, yung mga, yung mukha din nakita natin dun eh, nandito na sila ngayon.
Oh, dito na. Kasi nga, tara dito.
Ikot kaya tayo dito.
Abay, eh, medyo, medyo madilim na bro yung naispatan ko rito ah.
Oh, ito, maliwanag. Oh.
Oh, kita mo yan oh. Oh, kita mo.
Ah, mas maliwanag pala bro pagka ano, nakaharap.
Ah. Oo.
Ano?
Teka muna, medyo may pipindutin ako rito eh, alam ko eh. Ayan! Kita mo naman oh. <laughs>
Kung na-interview ka na namin. Okay lang.
Kabila na lang, kabila na lang. Medyo nasa ayaw mo pa interview.
Tayo, tayo ka.
Dito tayo bro. Wala na yatang ma-interview bro ah. Dito sa kabila.
Okay na ito bro.
Ah, see? At ito po, ay uh, medyo tinatanggihan na po kami rito ng aming mga kaibigan, mga tricycle driver. At ay uh, signing off po muna kami ano, ni Rodel's T V.
Okay lang sir, interview.
Ayan, at uh, paghanap pa tayo rito.
Sa YouTube.
Para sa kapakanan niyo rin po ito, kuya.
Ha? Ah, mga vlogger, vlogger.
Aba, sa kapakanan niyo po para mag mabigyan din kayo ng pansin.
Teka lang sir, baka lumubog tayo. Okay, okay, okay na kanyang kalayo sir.
Ayan, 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 okay na yan.
Lulubog, manipis yung swelas ko eh. Sir, mawalang galang na sa'yo. Ako si Rodel's T V.
Las Swerte T V po, kaliwa.
Okay sir, ito yung uh, pinakatanong namin. Gaano ba katotoo yung uh, nababalitaan namin na kapag ka nagparehistro ng prangkisa on time, eh wala daw babayaran? Totoo ba yun?
Oo, oh, meron. Totoo yan, boss.
Wala talagang babayaran?
Wala nang babayadan sa Toro.
Ah, okay. Eh halimbawa naman, late ng isang taon o kaya ng anim na buwan, may babayaran? Wala.
Wala.
Isang taon ng late, wala pa rin?
Wala.
Ah, talaga?
Walang babayadan niya. Sa, sa prangkisa lang ha.
O, prangkisa lang. So, sa L T O babayaran.
Sa L T O lang may babayadan.
Yung regular na babayaran. Okay. Solid Pasigueño ka. Okay, sige bro, tanungin mo na.
Matagal, matagal ka na kuya ng masada?
Tagal na po, eleven na na.
eleven years?
Ay, uh, matagal na nga.
Oh, may asawa na sir?
Mag-asawa pa lang.
Mag-aasawa pa lang, okay.
Sa samahan niyo, wala ka naman magiging problema dyan sa Toda. Wala naman.
Ah, sa totoo.
Kung sakasakaling makapanood ng video ito si Mayor, wala kang i-request sa kanya.
Ano sir?
Ma
Wala kang i-request kung sakaling nanonood si Mayor Vico?
Wala naman. Okay naman si Mayor Vico.
so, okay na.
Okay na.
Masaya ka bilang mayor si Mayor Vico.
Oo, walang problema.
Ayan.
Okay.
Bro.
Okay, sir.
Okay, salamat po, sir, sa time, kuya.
Thank you very much, ha. Dahil uh, kahit pa paano, pinagbigyan mo yung ano, yung aming kahilingan na may interview ka. Ito, wallet card.
Ito po si Sir, uh, ang aming nakapanayam dito sa
I-type mo sa YouTube, tapos Rodel Paderes, lalabas yung uh, Rodel's T V. Siya naman si Lasot.
Las Swerte T V, kuya. Ayan. At ito, signing off po muna kami uh, ng aking kaibang Sir Lul T V.
Okay, sir. Thank you.
Abay, uh, medyo naka twenty minutes na pala tayo, bro.
So, ating tatlong video, ano?
Ayan. Mm-hmm.
So, yan po yung sitwasyon dito. Inabot kami ng gabi ni La Suerte T V.
Medyo madilim na po ah.
And, uh, ayan po ang sitwasyon.
Kita mo naman, oh. Talagang uh, mga pero namin rito, may mga ilang-ilang uh, may mga problema. At dito naman po sa side dito ay wala. Ano po? Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ayan, still, magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Uragon Vlogger, Sir Rails T V.
At La Suerte T V!
Inabot na po kami ng dilim dito sa harap ng Mega Market sa pag-interview ng ating, ating mga kaibigang mga tricycle driver po, ano, at, at napakinggan nyo na po ang kanilang mga hinaing at talaga namang uh, sa mga nanonood po dyan, ano? Ayan, uh, bro, pasok!
Halos isa lang po ang sinasabi ng ating magigiting na tricycle driver, ano? Kaya bilib po ako sa kasabihang basta driver, great lover. <laughs>
Yan! Nadali mo, bro.
I-analyze nyo na lang po mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kauragon, yung kanilang lahat ng sinasabi. Bilib na bilib po sila sa butihing mayor dito, si Mayor Vico Sotto, ano. And pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming Mundi Channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Appreciated po sa inyo lahat, sa mga nanonood sa amin, sa buong mundo.